Hello guys, good evening. Nandito kami ngayon sa ano guys, sa labasan, Puregold guys. Puregold. Maglalakad kami guys. Kami ay bibili ng ulam namin for our dinner. Tingnan mo ang mag-ina guys, oh. Si Baby Anika at ang kanyang mama. Ayan na guys. Dami mga paninda dito sa labas guys. Yan. Ang ganda ng bar. Ba dito tayo galing? Yan na guys. Tayo muna ay bili ng ulam dito sa labasan. Yan. Diyan tayo. Mga sikat guys. Dito, dito kami. Siomai ba yan? Yan. Ano tong isa? Siya. Malalaki lagi ni. Oh, chicken. Dito. Ito, ito sashimi. Kaya parang patanggal, ano man eh. Yan na guys. Daming mga paninda. Ano yun? Doon siya, oh. Dito. Dito kami guys. Chicken. Bili kami ng chicken guys sa ulam namin. Bibi Anika. Yan na.
20 po.
Nagkulo-kulo pa. Yan. Hi.